Hello everyone! So for today's video, ang tagal-tagal din ako hindi nakagawa ng vlog. So naisip ko gumawa ngayon. Sabihin ko sa inyo kung ano yung mga kinailangan kong ipasa nung pauwi ako ng Pilipinas. So sa Greece po ako nagtatrabaho. So sa mga makakapanood, kung halimbawa Kuwait, ganyan, hindi ko alam kung ayun parehas tayo ng kakailanganin ipasa. So yun. So almo, nag-aalmusal ako ng pandesal with butter. <laughs> Ayan. Ako ipasa. Kailangan nyo i-prepare pala is, eh, syempre, ticket, passport, tapos yung e-travel. So, yung e-travel, dun pa lang sa, sa Greece is hiningi na sa akin. So, kailangan yung i-scan bago, bago i-weigh yung mga luggage nyo. Yon. And then, pagdating ko sa immigration dun sa Greece, binigay ko yung passport ko and then tiningnan kung valid ba yung visa ko doon sa tatak. Yung tatak doon sa passport ko. Pero hindi na kasi nga two years na ako, di ba? One year lang naman yun. Something like that. So, hinanapan ako ng resident card. So, sabi ko meron doon. Pinasa ko yung resident card ko. And kung wala kayong resident permit or resident card, siguro yung B B O C na lang yung ipapasa nyo sa kanila. Kasi kalimitan naman sa mga nasa Greece kasi is wala naman talagang resident permit or resident card. Papel yung binibigay sa kanila habang hinihintay nila yung, uh, resident card. So, yun. B V O C tawag doon. So, yun ang ipapasa nyo kasi yun pa naman ay valid until December, I think, sabi. Na until December thirty-one, pwede mong gamitin yung B V O C mo kung ikaw ay uuwi ng Pilipinas. So, yun. And then after that, kailangan nyo ulit magtanong sa lawyer kasi baka mabago yung, yung law kasi pa iba-iba lang yung law dyan sa, sa, sa Greece. So, yun lang yung kinailangan ko. So, i-update ko ulit kayo kung ano yung mga ipapasa ko naman dito sa Pilipinas pagpabalik ako ng Greece. Okay? So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!